For today's video! Ito talaga ang ayaw kong gawin. Kasi natatakot ako baka magkamali ako. Ang dami kong what if. Kasi sobrang hirap talaga. Dito sa amin, kunti lang gumagawa nito. But ngayon, I try. Mahirap magkamali. Kasi yun yung tinitingnan ng tao. Yung pagkakamali mo. Mga kaisang, mag-try tayo ng Polygel extension. First time kong gagawin to. Sakto din yung kumare ko gusto magpa-extension. Sabi ko sa kanya, try natin ang Polygel extension sa'yo. Sa una hindi niya alam. Sabi niya, anong pagkakaiba sa Polygel extension at saka soft gel extension? Ang Polygel extension kasi mano-mano talaga. Kailangan mo maglaan ng time at saka effort. Kailangan mo din ng patient dito. Dapat hindi ka mainip dito. Buti yung kumare ko, go pa rin. Kahit natatakot ako pero go ako rin. Diyan, dinikit ko yung applicator tapos nilagay ko na yung polygel na yan. Dapat dito malinis bago mo i-cure. Dahil sa ilalim ng kuko, dapat malinis siya at saka hindi siya dapat makapal, dapat sakto lang. Kasi once na nagkamali ka, tapos na-cure mo na, ang hirap niya tanggalin, mga kaisang. Parang mantsa, mahirap tanggapin. Parang mantsa, mahirap tanggalin pala. Sabi ni Mare, bakit sa akin mo trinay? Sabi ko, try ko muna sa'yo bago sa customer talaga. Kasi kung ma-failed man ako, okay lang dahil kumare kita. Parang sa pangalawang kuko, parang <laughs> ayaw na yung kumare ko. Dahil nga magawa. Pero diniskartehan ko na lang. Naging chismis na lang kami. Bale, nagchismisan na lang kami para hindi siya mabored. Hindi ko talaga makuha-kuha yung technique niyan kasi ang hirap. Mas mahirap pag actual kaysa sa tutorial, yung nagtuturo. Pag ikaw na gumawa, ang hirap. Pero pag ikaw ang nanood, hindi mahirap. Easy lang. Nag-a-adjust pa ako dyan. Buti yung brush ko nakisama din. Yung ginagamit kong brush, yung sa Hands Monetizer, yun yung ginamit ko dyan. Kasi wala namang laman.
Akala mo, pupuno na din ako.
Dito na tayo sa pang-apat na kuko.
Di ba yun, diba?
Sa isip-isip ko parang ang hirap.
Ang tao pupuno din.
Parang buhay, mahirap sa una. Pero
Diyan ka
pag iniisip mo, kinaya mo pala lahat. Natatawa pa nga ako dyan kasi yung customer ko <laughs> naihina. Ramdam ko naiinip na siya. Buti whole day wala siyang laba. Whole day kami nagpa-pamper dyan. Sabi ko nga sa kanya, pamper day mo ngayon. Dito tayo sa last na kuko niya.
Buti kinaya niya, hindi siya nag-ano ng asawa niya.
Sabi niya, hay salamat, last na kuko na. Sabi ko, hindi pa tapos, may kabila pa.
Sabi ko, matulog ka na lang muna para hindi ka mainip. Pag ito talaga hanap buhay mo, kailangan natin mag-grow, ano mga teknik. Kung may time talaga, gusto ko mag-aral. Mag-aral bilang nail tech para alam ko kung paano diskarte. Diyan banda na-amaze yung aking kumare.
Ay,
Sabi niya, wow, ganun pala.
ano lang pala yan?
Dahil nire-remove ko na yung applicator. Yung pinaghulmahan.
Paano pagtanggal niyan? Hindi na yan tatanggal.
Diyan palang banda na satisfy na siya.
Yan o, gaganon mo yan.
Hindi ko in-expect na maganda pala.
Hindi ito ba?
Yung kuko.
First coating pa lang yan ah. Ang ganda tingnan ng kuko, ang kinis.
Yan yung polygel.
Buti pa yung kuko, glossy. Sabi pa nga ni kumare, tapos na ba daw?
Diba? Kaya nagulat ako tinanggal.
Sabi ko, hindi, hindi pa tayo nakalahati.
Kasi lang, yan na lang.
Ha?
Sabi ko, wag ko nang putulan. Eh, customer ko siya, siya nang magdedesisyon,
Ay.
Yan.
Yan.
putulan ko daw kasi ang haba. Baka daw hindi na siya makahugas ng puwet at baka daw makatusok yung puwet niya. Eh ngayon, parang naninipisan ako. Mag-second coat tayo niyan. Siyempre, ayusin natin to, kumare natin to, at saka magbabayad naman siya eh. Dapat maganda natin pagkagawa nito. Dahil ito yung first customer natin sa Polygel extension, mga mare. Ayusin ko paggawa, baka kasi mapapahiya ako eh. Baka kasi ichismis ako nito. Sa totoo lang, ang ganda ng pagkalapat ng Polygel extension sa kuko niya. Para mas pulido, dinagdagan ko. Pasalamat lang talaga ako, natulog na siya dyan. Di ko nga alam, baka tulog-tulugan lang to eh. Kasi alam ko, naiinip na talaga siya. Sa Shopee ko lang pala nabili yung polygel niyan. Marami na kasi sa Shopee, doon na mabibili karamihan. Minamasdan ko yung gawa ko dyan. Ang ganda pala tingnan oh.
Oo, para ano.
Kahit hindi pa ako tapos dyan.
Yung ano niya.
Maganda talaga pag may nail drill ka.
Isipin pagbayad dyan.
Nabili ko lang yan sa Divisoria. Heavy duty na yan. Mag 1 year na yan sa akin. Bakit kailangan may nail drill? Para sa akin, para ma-shape mo ng maayos yung nails. At makuha yung mga excess ng gilid-gilid ng nails. Lalo na yung mga rough para mapakinis. At mapantay yung original kuko ng customer at saka yung polygel na ginamit natin. Karamihan, dyan din napatibay ang kuko ni customer. Naaabot ng months. Sana all nagtatagal. Pero kami hindi nagtagal. Hugot yan. Yan talagang proseso. Kailangan nating mag-trust and process para magandang paggawa natin. Nag-i-enjoy ako dyan. Hindi lang halata. Ewan ko ba, gustong-gusto ko talaga yung mga ginagawa ko. Ito na yata yung talent ko. Dito ako masaya. Dito ako mapapasaya. Hindi sa kanya.
Anyway, ganun talaga ang buhay. Masaya lang sa simula. Pag nanawa na, wala na.
Palagi akala ata ni siya, Ma, punta mo si, ano, kausapin natin Marisa.
Wala nang spark.
Bakit? Kunin mo si MM.
Wala nang kilig.
Ano ka ba?
Wala nang pagmamahal.
Wala yan dyan. Nandun lang yan sa ano, nandun sa kanila.
Hahay, ang sakit.
Ano,
Masakit talaga to sa likod pag first time. Umabot na kami ng 4 hours dito eh. Okay lang naman. At least, we try.
Sino una? Ngayon ko bahay na
Pero ang daming sinayang. Ang dami kong sinayang. Almost 10 years.
yung sa mga
10 years ko siyang minahal. Yun lang pala. Nascam ako. Nascam ako sa pagmamahal. Hindi ako nagkulang. Lahat ginawa ko. Sabi nga nila, love is blind.
<laughs>
Tan ina. Ayoko na nga magdrama. Balik na tayo sa video. Yan mga kaisang, lilinisan natin ang ilalim ng kuko ni customer dahil nga may mga excess. Kailangan nating linisan para malinis siya tingnan. Para pag mangulangot siya, hindi sasabit dyan. Pero dahan-dahan lang tayo ha, kasi nga baka masaktan si customer. Ayaw kong matulad sa akin, nasasaktan. Sobrang sakit. Lahat binigay ko. Wala lang natira sa akin. Nagmahal eh. Masarap magmahal. Buong-buong pagmamahal. True love. Lahat binigay. Lahat in-invest ko. Sobrang marupok ko ngayon. Dito na nga tayo ulit. Ano ba yan? Yan, pagkatapos ko naglinis, nag-drill, yon, inulanan ko ng alcohol yon para yung mga dash malinis siya bago natin nag-apply ako ng base coat dyan. Ang gamit natin is Gel Essential para maging strong. Hindi masisira agad. Pero ako, sirang-sira na. Agoy! Kasakit. Mag-apply na nga tayo ng gel dyan.
Tawa ka na lang sa kanila.
Pagkatapos ng base coat, yan na ang gel. Ang ating kulay niyan is tan kasi para... Yan ang gusto ng customer eh. Yan ang gusto ng kumare ko. Ang kanyang style ay ombre design. Mabilis na tayo dyan kasi nga alam na natin kung paano mag-ombre. First coat lang yung apply natin ng gel dyan. Kasi yung kuko ni customer. Kasi yung ating polygel is medyo dark brown na. Kaya one coat lang tayo dyan. Nasa sa inyo yan or nasa sa customer kung anong gusto niya magpa second coat. Pero ako dyan, okay na yan. Sabi ni customer din at saka ni Mare na okay na daw yan. Yan, pag mag-apply tayo dyan, kailangan yung sa front, i-lock natin para hindi agad-agad makuha. Dyan, magsisimula na tayo mag-ombre. Ano ba tamang pag-pronounce? Ombre, ombre. Ewan ko sa bibig ko, mali yung pagka-announce yata. Ganyan ako mag-apply. Bakit? Kasi ayaw ko masasayang yung gel pag doon ko i-direct sa foam na gagamitin ko. Tingnan nyo ulit ha, inulit ko. Yan. Ganyan ako mag-apply. Tingnan nyo. Ganyan ako mag-apply ng Style ombre kasi nga, pag i-direct mo kasi siya sa foam, mga kaisang, masasayang yung ano, kasi sipsipin yun eh. Yan. Diyan ko ida-direct yung white bago ko siya i-scattered, bago ko siya i-tap-tap kasi nga, once na ida-direct mo nga yun, once na ida-direct mo siya sa foam, yun, parang masasayang lang, eh, mahal lang gel ngayon eh. Ganyan lang ako mag-apply ng pa-ombre. First coat lang yan ah. Yan, kasi may second coat pa tayo. Tingnan nyo, ganyan ako mag-apply oh. Yan, ganyan. Yung foam, ganyan lang yan, scatter mo lang, tap-tap lang, hanggang dyan lang. Kasi magsi-second coat tayo. Ito yung second coat natin, yan. Second coat na tayo niyan para implemented, para kitang-kita yung ating white sa dulo ng kuko. Yan, sa pinaka-tip yan, parang tip lang siya. Ganyan. Tapos yung third coat natin, ito na yung tan.
Hindi na.
Yan.
Nahiya na siguro.
I-apply natin dyan. Tapos scatter din natin yan. Nasa sa inyo kung anong technique nyo, pero sa akin, ganyan ako gagawa. Yan yung ginagawa ko pag nag-ombre ako.
Niya.
Nagalit sa kanya.
Tapos scatter nyo lang ulit. Ganyan lang.
Kung okay
1, 2, 3, 1, 2, 3. Kaya nga, napansin nyo kanina, hindi ako nag-double double tap dun sa ano, pinakauna, first coating lang. Kasi nga, ang pangit pagkakapal na siya. Idea ko lang yun. Nasa sa inyo din yan kung paano kayo gagawa. Kahit kapalan nyo pa yan, makikita pa rin ang butas ng aking puso. Oh, eh! Daming drama. The last part, the top coat. Masaya na si Kumare dyan. Dahil patapos na. Update para lang ni Kumare. Tumulo na yata yung laway ni Mare. Dahil mahimbing ang tulog. Eh, patapos na nga eh. Inaayos ko lang para shield na shield yung kuko niya. Para next time, kung sasaktan siya ulit, kung sasaktan ako ulit, marunong na ako lumaban. Lumaban ng patas. Lumaban sa buhay. Kung nahirapan man nga ako ngayon, mas may nahirapan pa kaysa akin. Kaya go lang. Laban lang. Lahat may rason. Kaya ginawa yan sa'yo dahil para tumibay ka. Tumibay ka bilang tao. Tumibay ka bilang babae. Para next time, hindi ka na nila madudurog. Hindi ka nila masasaktan. Always think positive in life. Yan ang nagpapatibay sa akin ngayon. Daming hugot, no?
Hayaan nyo na, patapos na tong video eh. Salamat sa pakikinig. Nakikinig ka sa akin ngayon. Nakikismis ka rin. At least nag-enjoy ka. At least may napulot ka. May napulot kang magagandang idea. Sa una, mahirap, pero pag malapit na matapos, maganda na pala ang kinalalabasan. Hindi ka nag-iisa. Madami tayo. Thank you ha. Dahil sa maikling na video na to, naramdaman ko na importante pala ako. Dahil nanood ka, simula hanggang dulo. Sana may natutunan ka. Yan na ang kinalabasan. Yan na ang kuko ng kumare ko. Diba ang ganda? Sa una lang mahirap, pero pag nakikita mo na, ang ganda na tingnan. Thank you very much, mga kaisang.